Mga sumasahod ng 33,000 pababa posibleng malibre sa buwis sa ilalim ng Ginhawa Bill. Umabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Abante Radyo Balita sa tanghali.
30,000 pesos kada buwan o mas mababa pa, abay malilibre ka na sa buwis kapag naisabatas ang panukalang Ginhawa Act of 2025 ni Senador Win Gatchalian. Ayon sa senador, layunin ng kanyang panukala na maitaas ang take-home pay ng mga manggagawang Pinoy sa pamamagitan ng tax exemption. Kung sa ngayon ay exempted sa buwis ang mga kumikita ng kabuang 250,000 pesos sa isang taon o nasa 19,000 hanggang 20,000 na buwanang sahod, pinapanukala ni Gatchalian na itaas ito sa 30 hanggang 33,000 monthly salary o kabuang 400,000 pesos na kabuang kita sa buong taon ang i-exempt sa income tax. Bukod pa riyan, pinanukala din ng mambabatas na itaas sa 150,000 pesos ang halaga ng bonus na i-exempt sa buwis mula yan sa kasalukuyang 90,000 pesos. Panahon na anyang tulungan ng pamahalaan ang mga manggagawang Pinoy na silang palaging pumapasan sa ekonomiya para guminhawa rin ang buhay. Bukod pa riyan, isinusulong din ng kanyang panukalang batas ang karagdagang 50% na bawas sa labor expenses ng mga micro taxpayer, diskwento sa mga may kapansanan, senior citizen at solo parent na pwedeng magamit bilang tax credit at exemption ng micro players sa requirement na i-withhold ang kanilang buwis. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis at walang mintis.